Amo na na mag <laughs> Kano man ni dugay na. Oh. Hello, mga ka-viewers! Welcome to my channel, mga ka-viewers. So, natuon na to ang bagong karinderya diri sa KCC na sa ground floor. So, ato siyang atuon para sulayan na kaon. So, for today's video, ako ang Giovanna ang naghawid sa cellphone. So, first timer ko din sa pagkaon sa karinderya, pero suroyon na to. Atong suroyon para makita nato. Sundin na lang ko ninyo kamato ta sa karinderya. Asa may dalan? Asa dalan padulong gawas? Ground floor? Pumasakay mig elevator para dali mi maabot. Mag elevator? Open sesame. Paingon mi og ubos. Paubos mi paingon.
This one grocery.
Naa ta sa B1 Grocery. So diri na to makita ang karinderya nga lamian kaayo. So pwede kayo mo dinhi mag soroy-soroy, daghan og pagkaon dinhi. So pwede na drinks, na poy grocery dito unahan, na poy sa ni. So nay nanilhig, ang nagmap di ay. So naay mga pagkaon diri, dili ka angay mag-worry kay di ka magutman. Kung nalan jud kay ana. So dili jud ka magutman. So na ako videographer. <laughs> So first time na ako ga-vlog diri, no, kay mahiyain tayo ngayon. So daghan sila pagkaon. So try na to dito sa karinderya sa ubos. So sige lang taga karinderya la, mamalit ta lang ging. Okay lang po mag ano, ma'am? Video. Okay lang mag-video?
Ano yan?
Vlog, ma'am. Sa vlog. Okay lang? Baka babawal. So na sila ano oh. Toron. Lami kay ni siya. Kapila na ako nagpalitan ni dinhi, lami ni siya. Sa ground floor KCC. Piyaya OB. Pwede kayo ni pang ano, pang ano ba? Sabi tawag na, kanang gikan ka nagbakasyon. Ah. Biskotso. Ah, utok. Pang homie. Kanilang, ma'am. Salamat. Pwede pang regalo. Bago pa lang.
Maganda yan, maraming pera sa plato.
Pero monetize na. Wag lang isipin yung pera.
Oo, tama.
Enjoy, enjoy na lang.
Ma'am, no?
May stress.
Magpasok lang man yan.
Magpasok lang. Basta monetize na.
Oo. Monetize.
Opo. Mahirap pero, oh, dahan-dahan lang. Huwag biglain.
Oo, no?
Kasi pag isipin mo bigla yung pera, nawala na. 515.
Mas stress pa yan.
Parang oh, nauna yung stress kaysa sa pera. Enjoy lang.
Ang ano kasi ngayon, ma'am, every move mo, i-video.
Oo.
Vlog na yun.
Pera na yun.
Kasi mga, alam mo, mga tao, mga pinamilig
Mag-reels, ha? <laughs> Oo.
Yun ang sabi ni Tony, private life namin open sa public.
Oo.
At least hindi magugutom yung pamilya ko.
Wala na pera.
Ma'am, milyonaryo na sila.
Ah, meron na.
Every month, million.
May income. Dahan-dahan lang. So, nagmarites pa. Nagmarites. Nagmarites kami diri. Salamat.
Balik-balik.
Opo, ma'am. So, nanatay na one man down. Pang pasalubong. Pero wag muna dito. Doon muna tayo sa area natin kung saan talaga tayo pupunta, mga ka-viewers. So, nagtagalog, char. Nagtagalog ta karon, Bisaya ra ta ha. Bisaya ra ta. So, diri pod lami po nilang pagkaon diyan his. Nakakaon ako dire. So, mao ni ang ato ang area dinhi tuyok. So, mao ni ang ato ang kuan. Mao ni ang hallway diri sa grocery store. KCC. So mag-elevator pa ta pa, boss? Diri diri mangaon. <laughs> Yeah. <laughs> Mubalik ta kay nada diri mo din ni ang giingon oh. Mo din ni nga ko nang giingon. Kuyawan. Dili man entrance diri? Oh, entrance. Diri mo din giingon dayo. Lami jud ilang pagkaon diyan hi. Let's try. Baka dili pwede mag-video, try na to mangutana. Baka dili pwede mag-video. Pangutana sa tao, okay lang mag-video? Okay lang mag-video? Ah, okay lang. Mangutana ta kay para okay lang mag-video, sir. Okay lang. Lolo, sila yung ano oh. Chula itong. Gusto ka ani? Chula, okay lang mag-video, ma'am. Opo. Isa lang. Huwag naman. Ayan siya, oh. Sa tugnaw man din hi, oy. Lami kayo din hi. Dinhi mga sustansya lang mga pagkaon diyan hi. Timbang-timbang pa na.
All away na music. Pati, asa ta magwag tray? Asa, wala na siya tray? So na sila music, mga ka-viewers. Come on, come on, come on. Salamat. Chola, itom. Asa ta magkakanon? Kanon. Ah, kanon ba? I'll be there. Say, Superman gana. Ay. Asa din eh? Ora to sudan? So siya sa mag-order, mga ka-viewers, kay nagkapuliki na yung madam. Siya sa mag-order. So wala kang ta dinhi. See you in second. Ay! So ato siya iduot kay di man nato siya madala, no, kay duha man atong kamot. Dili ta magkuha og kanon. Yes, kanon. Ano sila mga pan nito oh. Asa ni? Ah, leche flan pati. Macaroni. Okay. Kuha lang siguro? Magkuha lang ba?
Kuha lang?
Magkuha lang.
Kuha, dua ta?
Isa lang ako ah. O sige na, okay na na.
Kutsara.
Kutsara. Kaditang kutsara o magkuha sa kutsara. Kuha tag kutsara, mga ka-viewers, kay nalimtan. Ah, okay, magkuha dito plato. Duha ka plato. Tinidor. Kutsara. Okay lang.
Kutsara lagi mo plato.
Duha na ka bok.
Uwi daw. Kuha kog bayad. Magbayad mi sa among kaunon kaya makakaon nami. Blurred lang man na. Wala. Ikaw karga. Pag lugar.
Wala kay piso?
Piso? Ayaw na lang piso. <laughs>
Pwede na. Wala din 70, ma'am.
Sige lang.
Pasensya na.
Ah, thank you.
Sinigang na sinigang.
Mga unta no. Ako viewers, kaunta. Kaunta kaon. Dili na mo siya mapakita wala mi kadala og kuan stand.
Over ang magyapon na.
Ano man? Ay uday music. Kita. Dili naman ito matong kanan niya.
Ipon ba? Limbang ng kwan.
Ako naman ba? Lumaki.
Ano mayab oh. Mama eh. Ubalhin pa di ko mga music ko niya. So pauli na mi, guys. Mga ka-viewers, exit. Pa-exit na ta, pa manami kaon. Ay, asa dita? Ha? Dito. Dito ta agi oh. Ay, katugnaw man ani ay. Oh. So pauli na taga. Pauli na ta, mga ka-viewers. Ano lang? Tiil-tiil lang.
Dito po. Right side lang. Ingat po.
Pauli na mi, guys. Lamig, lamig, lamig. Manamig kaon, busog na mi. Nawong sa busog. Nawong sa busog. Tiyan sa busog. Sa kami helicopter paingon sa langit. So doon na mi, maglakaw na pud mi. Okay, abot na mi. So pagawas na mi sa so, let's go. No budget. Dili na ba? Pagawas? Pagawas na mi.
So padulong nami pauli karon kay gabi na, unsa na oras, apit na alas 8, no. Pauli nami, mga ka-viewers. So unta na sabtan ninyo ang ako ang lakaw karon, no. Ulan kay sa gawas. Pagawas nami, dool nami sa karsada. Oh, mao ni ang kungkuan. So na nami diri, dool nami sa exit. Sa exit nami. Exit nami, mga ka-viewers. So see you in next video, mga ka-viewers. Don't forget to subscribe, like and share. Bye-bye. Pauli nami.